Hi, yan! So, what's up mga kafe? Yan, so mga kafe, kung may naririnig po kayong maingay, is yun po ang iba-vlog ko ngayon. So, nagta-tractor nga po yung ano ko, yung mga tito ko. So, nandoon po sila. Nandito po sila. Sobrang ingay po. Yan, so mga kafe, nandito po ako. Ayan po sila. Ayan po sila dyan, nagta-tractor po sila. Yan, dito po yung ano, na-traktoran nila. So, kung napapansin niyo po, hindi na po umuulan. Pero na po ano, nung New Year, maulan, nung sinalubong tayo. <laughs> Dito po sa amin, sobrang maulan yan. Diyan po, dito, at saka doon. Diyan pa po sa pinakadulo, doon po. If pupuntahan ko po yon, punta tayo doon. Kasi papakita ko sa inyo. Dapat, nung New Year na lang ang di maulan. Tapos ngayon, na hindi niya New Year, mau nung hindi na New Year, ano na, hindi na maulan. Ano ba yan? So, sinisipon na naman ako. Oh my God. Nanlamig na naman kasi kagabi. Ngayon lang, ngayon lang tumigil yung ulan. Kagabi, sobrang lakas ng ulan. So, dito, nandito na nga ako mga kafe. Over, over here. Yan. Diyan. Ito pa talaga ako dumaan. Meron naman pala doon, oh. Sa baba. Nandoon na sila. Doon, oh. Pinakadulo. Nandoon na sila, ano, maano. Ayun doon, oh. Kasi tapos na sila sa may part dito. Nandoon sila, ayun. Sobrang layo ko na sa kanila. So, pupuntahan ko sila. Saan sila dumaan? So, baka magpaan na lang tayo. Ako pala, ako pala, ako lang pala. <laughs> Hindi pala tayo kasi wala naman akong kasama. Ako lang naman nag mag-isa magbablog. <laughs> Hindi ko kasama yung kapatid ko si Lian. Nasa layasan na naman kasi. <laughs> So, pupuntahan ko sila doon. Oh my God. Ang putik-putik kaya tayo yung mag-ano na lang. Magpapaa. Ay, baka maputol yung ating tsinelas. Sobrang bago-bago naman. <laughs> Ay, bagong-bago naman. Sobrang, hindi man siya bago. Ha? Tagal na to, nung, nung Pasko pa to. Tsinelas ko kasi naputol eh. Ayan po siya.
Ayun po siya. So, siya po yung nagta-tractor. Dito ko po siya. So, pupunta ako dun sa tractor. Magpapaa ako. Kasi, alam niyo na po, <laughs> dapat magpaa. So, dyan nga po mga kape. Ayan po. Oh. Diyan po sila. Yan po yung nagta-tractor. Sobrang ingay po ng tractor. Yan. Ah. Sobrang putik na rin po. Ayan po. Oh. Kasi na-tractor na po siya. Kasi po, ano, baka maano tayo. So, para na tayo yung tractor, sobrang putik na natin. Oh my God. <laughs> Oh my God. <laughs> So, po, sinusundan ko lang po sila. So, ayun na sila doon sa unahan. Sinusundan ko lang sila. Parang alalay lang ako. Pero nagbablog ako. <laughs> So, kahapon, sana maganda mag-vlog. Kasi, marami sila tinapos kahapon. Yan. Ayun na sila doon. Yan. Hindi ko na sila maabutan kasi sobrang bagal ko talaga maglakad. Oh my God. Ah. Ay, nako. Ayun na sila, oh. Ang layo na nila. So, ako nandito pa lang. Oh my <laughs> God. Ang putik ko na po. Ang putik ko na. Ang putik ko na. Oh my God. Oh my God. Pabebe magsalita, ah. So, dito na lang ako dadaan. So, nagsalita naman po yung magta-tractor. Ayun na po. Iba naman po yung magta-tractor. Siguro po, pagod na po yung isa. Kaya, nagpalit naman po sila. Nagpalit na. Oh my God. Oh my God. Ouchie. Oh my God. Sobrang putik niya na. Ang putik ko na. Lagot. So, pupunta tayo dyan sa nagta-tractor. Ayun siya po. Malayo po ako sa kanya. So, sorry po kasi natatakpan yung camera kasi naglalakad ako. Yan po siya. Doon. Ay. <laughs> Saan ba yun? Basta ayaw po siya. Yun. Ay, so dito na po tayo kasi baka, baka po tayo yung ma bangga, baka po tayo yung matraktor.
<laughs> No, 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 no.
Lilipat ako dito sa taas. Baka, ay. <laughs> Ah, baka mahulog ako. Baka ako yung matraktor. Hindi ako putek, para ako yung matraktor.
Ilang tao?
Ay, naku, ayan na. Ayan siya. Ayan po siya, oh. Ayan. Hindi po siya nakikita. Ayan siya, oh. Ayun po siya. Yun po yung <laughs> nagtatraktor. Yan, so mga kafi, ang layo na nga nang naabutan natin. Ako lang pala, ako lang pala. Ako lang pala yung nagbablog. Kanina pa ako, ah. Kanina pa ako atin ng atin. <laughs> Natin pala. <laughs> Namamali na yung pagsalita ko, ah. Ay, nako. So, dito na muna ako stay. Yan, ayun sila. Ayun siya, ayun siya. Yan. Hindi ko siya, hindi niyo ako, feeling ko hindi niyo ako nakikita kasi, ano, hindi ko rin nakikita sa camera, oh. Ayun po siya. Ayun po siya, oh. Yan, feeling ko po hindi niyo po nakikita yung nagtatraktor. Ayoko nang lumapit kasi kanina mabubunggo sana ako yun eh. Kaya ayoko na lumapit. Hindi naman po ako, ah. <laughs> Hindi naman po ako putek para traktorin ako. Oh my God. Malayo na ako sa kanila kasi ayoko nang dumikit at sumunod-sunod sa kanila. Sumusunod ako sa kanila pero malayo ako sa kanila. <laughs> Parang gulo ng salita ko ah. Oh my God. Wait lang. Ano siya oh. Sobrang ingay niya po. Oh. Tatakas na ako. Kasi baka tumaas siya dito. Takas-takas lang pag may time. <laughs> Ayan. Ayan siya. Yan. Sundan natin yung tractor. Ay, magta-tractor. <laughs> Huwag natin. Yan! Sobrang ingay na po niya! Yan! Sobrang ingay niya na po kasi nasa malapit na po ako. Sabi ko kanina, ayoko na lumapit. Kasi ano, baka madisgrasya ako. Tapos ngayon nasa malapit ako, ayan siya, oh. Yan ang laki. Ayan po yung pinakita ko na siya. So, pupunta tayo dito. Sinusundan ko lang po siya. Ayan po siya. Sundan lang natin siya. Ayan. Ewan ko kung madali na yung matapos. Kasi kahapon, marami na rin po yan. Marami na rin silang nagawa niyan. Kaya dito na lang. Ang hindi, baka tapusin nila to. So, baka sobrang haba ng video ko, tapos maboring kayo. <laughs> Kaya maboring, maboring, maboring. Oh my Ayun siya. Lumiko na po sila. Ewan ko nga ba po kung tractor talaga ang tawag dyan sa Tagalog. <sighs> Baka sobrang marami ng taong nakakakita sa akin dito kasi palabas po to eh. Oh. So, sobrang... Yan, so sorry po, tinigil ko na naman. So, nakita po ako ng classmate ko na nagbablog. My God, pupuntahan ko siya. Pauwi na po siya kasi nandun po ako sa ano. Dito po ako sa, ano, may kabilang baryo. Oh, di ba? Baryo, pabebe yung salita, baryo, ha? <laughs> Oh. Yan, ayun po siya. Kilala niyo naman po siguro siya eh. Ay, huwag na tayo dyan. Pabalik-balik na lang ako. Nakakalito na ako ah. Nakakalito na ako mag-vlog. Eh, nasa tubig ako kasi maghuhugas ako ng paa. Um, nakapasok na dumi sa mata ko. Ang sakit. Ayan siya oh. Ah. Natatakot ako kasi matinik. Ouch. Natinik na ako. Sakit. Pero patuloy pa rin ang pagbablog. Ayan po siya. Paglalapitan natin siya. Huli ka na. Lalapitan na natin siya. Ay, nako. Ayan na po siya. Yan. Sobrang bigat siguro po niyan. Diba? Sobrang dilim ko pa. Ayoko na. Sabi daw po ni Tito, wag na, wag na akong dumaan dyan sa may ano kasi alam niyo na, maano daw yung ano niya. Ewan ko. Hindi ko kasi alam sa Tagalog yung mga malalalim na ano, sinasalita nila. Sobrang haba na siguro ng vlog ko ah. Ay nako. So yun nga. Pinakita ko lang nga yung pag-tractor nila. So, dyan na sila nakapag-umpisa. Yan. So, dito yung pangalawa na nilang inanuhan. Pero hindi dito yung pinaka-umpisa. So, dyan o. Oh, Dyan. Dyan. Dyan sila nag, ano, tawag doon? Nag-tractor. Tractor. Pabebe ng salita, no? <laughs> So, dyan na nga sila mga kape nag-tractor. So, ayun sila dun sa ba- pinakababa. So, nagpalitan na rin sila. And so, mga kape, pinakita ko lang nga po kung paano sila mag-tractor. So, uuwi na po ako sa bahay at ako'y maghuhugas na ng paa. Kasi ako'y mas sobrang putik na. Pababa na ako dito.
And so mga kafe, maghugas lang ko ng paa. Yan, so update ko kayo pag nandun na ako sa bahay. Kasi sobrang layo ko pa po. Yan, so mga kafe, nandito na nga po ako sa bahay. Nandun na po sila sa pinakamalayo. Yan, so mga kafe, bye-bye na nga po. Kung nagustuhan niyo pa ang video ko, isubscribe niyo pa ako sa aking YouTube channel and follow niyo pa ako sa aking Facebook page. <laughs> Ingat po kayo palagi. Bye-bye po.